For today's video ay atulungan naman natin ang inyong Chang sa paggagawa ng mga orders. Ilang araw na nga ning busy ang inyong Chang sa kanyang printing at souvenir business. Sa sobrang busy nga ninyan ay talagang nakalimutan na yata ako. Nakapagtampo din ay. Pag ganito nga medyo madaming orders ay kailangan na ng backup ng inyong Chang. Kaya naman to the rescue na ang inyong Chong. Kahit man din wala akong alam dyan ay sige kako, laban na yan miski taga-silid laang ng invitation sa envelope. May mga order nga sa Chang nyo na invitation at souvenirs para sa debut at binyag. Maraming maraming salamat po pala sa ating mga Chong at Chang na patuloy na tumatangkilik sa aming munting small business. Ay talagang munti na, ay small pie ano. Kaya kung kayo man po ay naghahanap ng mga souvenirs para sa inyong event, ay mag-P M lamang po kayo sa inyong Chang April Hermosa Maak o kaya sa aming page Little Things Mga Munting Likha. Malaking tulong na po yun sa pambili namin ng gatas ng aming anak na si Winter at dalawa naming apo na si Arya at Panther. Ay malakas pang kumain sa amin ay. Sabi ko nga na sa Chang nyo ay pamigay na lang namin. Ay sukat mong ako pa ang apamigay ay. Talagang mapapailing ka na lang at mapapakamot miski hindi makati. Ay mabalik ka tayo din eh sa aking pagsisilid ng invitation. Wala pa man ding isang araw ay expert na agad ako at may aturo pa akong pangmalakasang tip sa inyo.
Hinipan pa.
Pagsisilid tayo na para yun ay pampaswerte. Ang tanggal ng malas. Ma more blessings ang madali doon pag inahipan ng gano'n.